Yung mga kadiskarte. Dito tayo sa ano, Santa Rosa, Balibago. Dito yung first drop natin. Ay. First drop. Santa Rosa, Balibago. Tatlong drop na naman tayo mga kadiskarte ngayon. Bilis-bilis lang tayo. Yan. Waiting pa tayo sa advice. Susukat pa yan sila. Shout out. Second drop natin dun sa ano, Silang, Santa Rosa, Tagaytay Road. Tsaka third drop dun din sa pataas pa. Nandito inuna natin. Ayan mga kadiskarte, dito tayo sa ating second drop. Dito sa may Silang. Ano, dito sa may Santa Rosa, Tagaytay Road. Yan doon pa Tagaytay doon. Doon pababa pa Santa Rosa. Meron pa tayong isa kasi third, ano to, tatlong drop to. Mga kadiskarte! Copyright. Yun, hintay lang natin yung ano. Meron pa tayong ano, yung sa dinaanan natin doon. Sa may medyo baba. Inuna lang natin to kasi ang sabi doon sa Balibago, andito daw yung receiver. Kasi isa, dalaw, isa lang ang receiver daw nandito tsaka doon. Kaya yun, inuna na natin to. Medyo nagmamadali tayo kaya ano kasi hanggang alas singko lang eh. Ang out ni ma'am, madam. Ayun. Ayun, nagsusukat na doon. Ayun oh. Kita nyo ba? Ayun sa side mirror oh. Ayun, binuksan na ni Buddy yung U G T. Underground tube. Uh, underground tank. Ayun. Mag-ano na tayo. Lalatag na tayo ng mga hose, mga kadiskarte. Shout out. Yung mga kadiskarte, dito na tayo sa ating third drop. Third and final drop dito sa Silang. Ano to, sa Santa Rosa, Tagaytay Road. I-unload muna tayo mga kadiskarte. Dito yung ano, bahay ni Kernel, oh. Kernel Bosita. Andiyan, oh. Shout out Kernel. Ah, ano pala, congressman.
Yun, shoutout mga kadiskarte. Tapos na tayo sa ating third drop and final drop. May merienda muna tayo. Dito tayo sa Silang. Yan, kalsadang na paakyat doon, Tagaytay. Dito pababa, Santa Rosa. Dito pala yung bahay ni ano, Colonel Bosita, ang ating pinakamamahal na congressman. Diyan pala. Idol natin. Merienda muna tayo. Bago tayo bumalik ng Rosario. Ayan, pababa dyan, Santa Rosa. Doon pa Tagaytay. Itong portion na to, ta- ano to? Silang. Ayan, dito tayo magmerienda. Yun ang congressman. Shout out. Yun. Cobra tayo. Diyan sa tindahan nila Colonel. Ah, congressman pala. Pabalik na tayo sa Rosario. Sana di tayo matraffic para makapagkarga pa. Yun, Patagaytay. Pataas na yun. Yung kina Congressman Idol. Oh, dumating yung merienda. <laughs> Merienda na tayo. Yan ang ating gamit na truck. Biyahe na tayo mga kadiskarte. Tatlong bagsak tayo. Shout out. Going back to R T. Dami naakit ng Tagaytay oh, mga kadiskarte oh. Ingat-ingat sa biyahe.